Hi mga kabangker, kung bago ka pa lang dito, please click the subscribe button and hit the notification bell para updated ka sa ating mga video. Well, sa araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-deposit o magpasok ng pera sa ating GoTyme Bank accounts. Okay, so una nating gagawin is pumunta tayo sa malapit na Robinson store. For example, Robinson Supermarket, The Marketplace, o Robinsons Department Store. At pumunta tayo sa cashier department at sabihin lang natin magdi-deposit tayo ng pera sa ating GoTyme Bank. After nyan, open lang natin yung GoTyme account para kunin natin yung barcode natin. Okay, so here is the step-by-step process po. Open natin yung GoTyme account. Ilagay lang natin yung password natin. Ayan. So, ayan po. Open na natin yung account natin. Control yung X. Ayan. Wala akong balance pa dyan, pero may points ako. So, ayan. Scroll down lang natin po. X lang natin. Wait. Na-click ko kasi. Wait lang. Okay, scroll down natin. Okay, wait. Scroll down natin din. Click lang natin yung menu. Ayan, pagkalabas niyan, click lang natin yung in-store deposit. Ayan. After which, ilagay lang natin yung amount ng i-deposit natin na pera. Ayan. Then, click, of course, yung next. Ayan. Hanapin kung anong branch, supermarket ba, marketplace, and etc. Since Robinsons Place ako, doon ko tinik. Then, yan, sa deposit barcode, ipa-scan nyo yan sa cashier nila. Afterwards, no, pag ma-scan na yon, so lalabas na yung pera, no? Which means done na po yung account na nasend na yung pera sa account nyo. Okay, since done na po, no, back lang natin, punta lang tayo sa homepage if pumasok ba talaga yung pera. So before tayo lumabas sa Robinsons, dapat makita natin yung pera nakalagay na sa account natin. So, sa mga bago dito, please like, share, and subscribe our channel para makatulong tayo sa ating community. Please help me po. No, hopefully, nakatulong sa inyo ang video na ito at hopefully matulungan niyo rin ako through the subscribe. So, maraming salamat po at God bless sa inyong lahat. Kita-kita ulit sa next video natin.